What is up mga paps, maayong adlaw sa tanan. So karon diay is uh, naa ako diri karon sa Mantigue Terminal. So as usual, mga hente na pud ta no, mamaligya ta sa atoang produkto. So naa ko nakita diri nga tindahan mga paps, uh, daghan kay ni siya Nature Spring and uh, makiginabi ta karong adlaw no sa ilaha kung unsa atong pwede mabuhat o makabaligya ba ta sa atoang produkto diri.
Hi dam, may to. Exclusive mo sa Nature Spring? Ah, dili. Ah, taga na. Ah, bali consignment. Hmm. Ma'am, ganang ahente ko sa Absolute and Summit Water. Basin ma'am ba maka ano may maka placement may diri ma'am?
Mahal ba na, sir?
Ha? Dili. Ay noon sa presyo ma'am magdiferensya gid siya pero ang Summit pwede ra ka sa Summit.
Wala may mangita, absolute noon ay mangita mo. Mamahalan no.
Try nimo og ano, unsa ka nang one liter or five hundred ang medyo kusog?
Sa absolute.
Hmm. Unsa ang kusog nimo ma'am? one liter.
Liter ang kusog.
Okay. Try lang ka nimo og isa ka box ma'am.
Sige lang, wala ko ano naman kapod mo.
O pero i-booking lagi unta nako kay bali ang delivery namo is next month.
Sige, kuha mo gud ko, Nature Spring mo ko Wilkins.
Ah.
Okay, kuha lang lagi ko, mabilin man gyapon.
Ah, oo. Pero nami other products ma'am.
Inyong ibaligya diha.
Ah, kamo.
Diri nga part mga paps ay nasabtan na pud nako kay madam nga dili sa siya makuha sa atong Absolute and Summit Water Soap karon kay mao lagi na diferensya pud gamay sa presyo and also naka-consignment type pud sila sa Nature Spring and kumbaga paspas ang ilahang distribution ba.
Na pwede po nato maihatag sa sa kuan customer.
So nahimutang gid ta nga medyo takilid ta ani nga sitwasyon na, but then gi-offeran gyud nako siya sa laing mga produkto kay basin diay makuha sa siya no. Kung dili man siya sa ato ang tubig, then why not uh, choose other products na pud nga available sa atoa para natay placement nga maikapasigarbo pud nato sa atong mga turista.
Daghan kay Nature Spring dra mga paps oh.
Ano ba ito, sir? Mo ni ang iyang case, six seven seven?
Mm. Yes ma'am. Ah, twenty-nine ang cost per bottle.
twenty-five, distributor price.
Hmm.
Kaning Cobra, sir ba? Usa ni siya? Dili ni siya assorted inyong color nga gipack or isa-isa gid ka color?
Pwede ra basta naalay available.
Ah.
Kay ang kasagaran mo Cobra ma'am, green o yellow ra gyud na siya. Pero pwede ra gud mahimo na gud nagpaagi.
Kay wala man may kwarta. <laughs>
<laughs> De, pwede pa ka makaano, maka adjust kay next month pa man ang delivery.
Ah, sa October pa.
O, o October pa pohon kay among delivery once a month ra man gud mi.
Wala man gid ang pangitaon diri.
Oh, kuno na ma'am, pwede ra ma'am, kung ano mo order para tawagan ninta ka ma'am, hapit ng delivery ana para maka-reserve ka ba?
Maka-reserve ko.
Oh, bisag ginagmay lang gud basta naa lang may placement.
Kana.
Green ug yellow.
Green ug yellow. About aning Vitamilk?
So mga paps, after pila na mo ka minuto nga pakiginabi ni madam is uh, ni-order gihapon siya, no? And ang iyang gi-order karon isang top selling namo nga produkto, which is ang Cobra Energy Drink. So bale duha ka cases ang iyang gikuha, ang green and yellow nga Cobra, though wala man nato siya napakuha sa atoang uh, produkto nga Absolute and Summit, which is mao gyud atong pinaka main uh, goal aning higayuna. Okay ra gihapon na siya mga paps, no? At least wala ta na zero, no? Kumbaga points na pud gyapon ni kay naay Asia Brewery product nga nai-present nato diri mismo sa tindahan kay kumbaga uh, nasa exact location na ba siya sa mga turismo. Alright, and kumbaga starting point na po ni siya mga paps kay bale uh, sa sunod, malay natin na sa sunod nga pagbisita nato sunod semana or sunod bulan, eh mukuha na siya og other products, no? Basin dili ra Cobra iyang paliton, mukuha siya og Vitamilk and then so on so forth, mukuha na siya hinay sa ato ang produkto nga Summit and Absolute Water. So nga na mga paps, no, dili man gyud sa tanang panahon is uh, kung unsay i-offer nimo sa tindahan or sa store owner is kuhaon nila diretso or kagaton nila diretso. So mao to mga paps, and uh, daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw and suporta, and uh, kita na pud ta sa sunod nato ng upload.
Bev.
So bye bye.